Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang akdang Ang Aking Espesyal na Buhok. Ito ay orihinal na akda nina Candice Dingwall, Jess Hardy Mwedipol at Renate van Rensburg. Muling isinalaysay ng inyong lingkod. Makinig nang mabuti. Meron akong espesyal na ulo. Ang espesyal na ulo ng buhok ko. Buhok ko ay talagang pambihira. Buhok ko ay espesyal at naiiba. Hindi ito basta tumutubo sa ibang ulo, kundi sa akin lang, tanging sa ulo ko. Ito ay may mga bagay na nagagawa. Ito ay espesyal na buhok, may mahika. Sa tuwing mainit ang panahon, kahit walang lilim ng punong kahoy, hindi ako nagpapawis, hindi nasusunog, dahil sombrerong buhok ko'y aking suot. Sa tuwing panahon ay malamig, ilong ko'y pumupula sa hanging umiihip. Espesyal kong buhok lalong humahaba, binabalot ako mula ulo hanggang paa. Tuwing tagsibol kay saya ng mga ibon, lahat ay gumagawa ng pugad maghapon. Ulo ko'y punong-puno ng mga huni nila, dahil sa espesyal kong buhok, naroon sila. Kahit pa ang mga dahon ay maglagas at maglaho man ang mga bulaklak, espesyal na buhok ko ay mamumukadkad. Dulot nitong sigla ay walang katulad. Espesyal kong buhok ay matigas at malakas. Hindi ito lumalaylay, hindi ito nalalagas. Bawat araw, iba ang anyo, tabas at itsura. Dahil hugis ng aking buhok ay nag-iiba-iba. Espesyal kong buhok ay kulot-kulot, makapal, buhol-buhol, balo-baluktot. Maraming tumutubong mga kamay. Kayang humawak ng mga bagay-bagay. Buhok ko ay may espesyal na pakpak, makinis, malambot at hindi mabigat. Pumapagaspas sa pagitan ng aking mukha, hanggang ako ay parang lumilipad na. Espesyal kong buhok ay makulay, bahaghari ang tila sumusuklay, nagpapasaya sa araw na malumbay, dahil buhok ko'y saya ang ibinibigay. Puno ng pag-ibig ang aking buhok, dahil dito, korona ay iniluluklok, yumayabong, humahaba, kumakapal, hanggang paligid ko'y di na matanaw.
Espesyal ang buhok ng bawat tao. Marami at iba't iba ang mga uri nito. Ipagmalaki anuman ang nasa iyong ulo. Sa tuktok nito, ang mahika ay lumalago.